Ipinamalas ng Northeast Luzon Mission ang pagkakaisa ng iglesia sa isinagawang Area-Wide Ingathering Fellowship. Sa pamamagitan nito, higit pang naipadama ang pagtutulungan sa misyon ng iglesia para sa komunidad. Ang detalye ng kaganapan doon, balitang may pag-asa ni Solomon Cadiz.
Bilang bahagi ng patuloy na misyon ng Seventh-day Adventist Church na magdala ng liwanag at pag-ibig ni Kristo sa komunidad, matagumpay na isinagawa ng Northeast Luzon Mission ang taunang Area-Wide Ingathering Fellowship. Taglay ng temang Shine His Light, Share His Love. Tatlong magkakasunod na Sabado ang inilaan para sa Area-Wide Ingathering Fellowship. Para sa Area one, two at three, sa Area four, five at six, Area seven. Pinangunahan ito ng mga direktor, administrador at staff ng N E L M, kasama ang mga pinuno ng iglesia ng iba't ibang distrito.
Sa mga churches ay nagiging instrumento tayo upang ma-encourage sila, mapalakas sila na itong programa na ito ay hindi lang programa kundi isang oportunidad na paglilingkod. At kung maintindihan ng mga kapatiran ito, napakaganda. All out support talaga sila. And pangalawa is yung ating pong pagsama sa mga kapatiran dahil sa naabot natin yung mga lugar, mga bahay-bahay, mga opisina na hindi natin naabot. So napakaganda dahil ito ay isang avenue na may pag-pray natin sila sa kanilang business at makilala nila ang ating church, ang ating program.
Layunin ng ingathering na pagtibayin ang pananampalataya at pagkakaisa ng bawat mananampalataya at higit sa lahat upang makalikom ng pondo para sa mga proyekto ng iglesia at sa gawaing pangkomunidad sa buong Cagayan Valley. Muling ipinakita dito ang simpleng kaloob ng bawat isa kapag pinagsama-sama ay nagiging malaking tulong para sa ikabubuti ng nakakarami.
Layunin ng ingathering na ito ay upang uh, himukin ang ating mga members ng ating iglesia na makipagtulungan sapagkat uh, maraming mga sakuna ang uh, nangyayari ngayon sa mga kapanahonan ito, lalo na ang ating rehiyon ay uh, prone sa bagyo. Kaya't uh, yung ating mga ka, mga members ay uh, sama-sama na magtulungan upang makalikom ng uh, halaga para sa mga emergencies, ano, emergency response natin. Makapag-reach uh, out tayo sa community at maibahagi ang uh, pag-ibig ng ating Panginoon. Sapagkat ito yung ating uh, napapanahong tema sa ating ingathering, itong Shine His Light, Share His Love.
Sa pagtatapos ng programa, muling nanawagan ang pamunuan ng N E L M sa lahat ng kaanib ng iglesia na makibahagi at makiisa sa ganitong gawain. Anila, sa sama-samang pagtutulungan, mas marami pang pundo ang malilikom at mas malayo ang mararating ng mga proyekto ng pag-ibig at paglilingkod. At bilang isang taunang programa ng iglesia, ang Ingathering ay patuloy na nagpapaalala na ang bawat isa ay tinawag upang magliwanag at magbahagi ng pag-ibig ni Kristo.
Sa akin po, ito po'y isang malaking kagalakan sa akin bilang uh, Kristiyano, bilang missionary, na tayo po ay uh, nakatulong sa kanila. Nagpasalamat din ako sapagkat naramdaman ko po ang tunay na layunin ng programang ito, na tayo po ay makakatulong sa mga taong nangangailangan, latigit yung mga nasalanta ng bagyo.
Join tayo nga itin tayo ito'y dato ken nakakapuntayo. Dagiti dato na tayo ket nakatakder na ti points. Ati tata dagiti points. Hindi po ito command ng ating presidente, kundi command galing po sa korte.
Ang hamon ko po sa bawat isa sa atin, mga kapatid, na tayo po ay makibahagi sa programang ito ng uh, Ingathering program, sapagkat sa pamamagitan ito ay natupad natin ang uh, purpose ng Panginoong Diyos.
Another point is, ito nga verse, kuna na dito'y, prove me now, Arlene, said the Lord.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, Solomon Cadiz nag-uulat para sa Hope Today at H C N P News.